Got a monster inside of me, you better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick, and if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space.
Ayan mga paps, nandito na kami sa loob ng kubol para tambangan ulit tong dati kong narisbakan na puno dahil marami pa rin sila dito. Pero bago tayo mag shoutout, no, promote ko lang sa inyo yung channel ng aking partner, Ideal Nail Art, no? Ideal Nail Art Mix Vlog, ayan sa screen po ng video. Pa-visit na lang po, subscribe at support na lang po natin siya. And then wag po tayong magana, kung pwede lang po, panoorin po natin buong video niya dahil hindi naman po yun na mahaba para madali po siyang sana ma-monetize. At pakishare na rin po sa ating mga ka-friends o ka-group para kahit papaano mga paps, mabilis lang po mga yung subscriber ng channel niya, kasi kailangan po doon 1K subscriber at saka 4K watch hour. So sana matulungan yung aking partner. <laughs> Yan, sumama dahil wala siyang ginagawa ngayon. Wala din siyang, walang appointment, kaya dito sumama muna sa akin para masubukan niya din eh, kung ano yung sitwasyon ng ano, mag-hunt.
Walang appointment.
So bago tayo mag-start, shout out po muna kay Auros Zai Hunting TV. Shout out po sa iyo Paps, kay Tuning Hunter, kay Gisani Tolentino, at siyempre hindi natin makalimutan ang ating mga new subscriber kay Inso Mix Vlog, no? Shout out po sa iyo. Delson Balquedra, Christopher Alio, shout out po sa iyo. Kay GC Ryan Malinaw, kay Wenceslao Barida, shout out po sa iyo. Kay Amianan Hunter PH, no? Shout out po sa iyo. Kay Glenn Asuncion at kay Raymond Solidum. So ayan po, shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pagdalaw sa aking YouTube channel at yung aking mga solid supporter dyan, no? Silent viewer, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. So yun lang mga paps, stay tuned dahil mag-start na po tayo.
Halika na. Ayan. Tragis. Oh, bagsak ah. Bakit ganun? Isang nga eh. Tumama sa sanga yun. Yun. Ang ganda na pagkatama. Sarap na yan. Sana naman success. Dalawa. Pili-pili. Ano bang maganda dito? Dalawa. Isa. Isa. Wala. Ayun na yan. Dalawa na. Laki ng sanga. Ay. Hindi umalis yung kasama. Hindi kasi nalaglag. Sumabit kasi na eh. Laglag. Nakikita niyo yung nakadabo. Nice. Yan nga pala yung isang nadali ko kanina mga paps. Hindi nalaglag, sumabit. Sakto lang nakadapa, kaso lang nakadipa yung isang pakpak, nakalungay nga naman yung ulo. Nagiging decoy tuloy siya.
Sana yung mga dadapo hindi matakot. Saka pasensya na sa scope ko, may madumi sa loob na tatanaw ko. Hindi ko kasi madukot. Palagay na rin ng ating side cam. Malilinis ko na ito pag nasa bahay na. So yan, malinis yung dadapuan nila. Abang-abang pa kami. Sana may susunod pang dumapo. Sana hindi matakot sa decoy na yan na hindi nahulog. Yun, dalawa. Magdikit sana. Magdikit ka. Ayaw magdikit. Dito na lang kita tirahin. Isa. Putik. Pabalik pa kasama no. Oh, dalawa yun. Pabalik yun nasa taas. Gumalaw pa. Matakusan.
Klaro, sana nga. May kasama pang ano, ulok. Okay mga paps, uwi na kami. Pwede na rin. Ayan, yung huli namin. So, habang nag-aabang kami, binalibuan na ng partner ko para pag-uwi mamaya, linis na lang sa bahay. Hindi na kailangan magbalahibo dahil abala din po yung ano, pagtanggal ng balahibo. So, yan po yung nahuli namin. So, may pang adobo na kami. Ayan. Sulit na pang ulam. So yan mga paps, no? Bago tapusin aking video, sa mga napadalan sa aking YouTube channel dyan, huwag kalimutan mag-subscribe. Then hit yung notification bell para laging updated sa sunod pa mga video. So yan na mga paps, maraming salamat sa panonood. Bye bye.